Matagal ng debate mm-hmm. sa atin yung pagsasabatas nitong divorce sa bansa at ngayon na nga ay umuusad na po ito. Kamustahin natin ang opinyon ng ating mga kababayan. Panoorin po natin ito.
Noong nakaraang taon, pumasa sa House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang isang panukala na naglalayong ipanumbalik ang absolute divorce sa bansa. Nakapagtala ito ng one hundred thirty-one votes na pabor, one hundred nine na kontra at twenty na abstain. Kaya't pumasa ang House Bill nine three four nine na kilala rin bilang Proposed Absolute Divorce Act. Ngayon, alamin natin ang opinyon ng ilan nating mga kababayan patungkol sa posibilidad ng pagsasabatas ng absolute divorce.
Para sa akin, hindi ako pabor. Gawa ng may mga anak tayo na ah, kawawa na maiwanan ng ah, pamilya.
Yung divorce na yan ay laging namamana lang natin yan sa U S, sa mga developed countries. Pero ano, aside from that, ay hindi dapat maghiwalay ang mag-asawa kung nag-ano na sila, nagsumpaan at nag-commit na habang buhay sila magkasama.
Sang-ayon, kung hindi na nagkakasundo ang mag-asawa, ah, pwede na sigurong mag-apply ng divorce.
Kung magkasama sila sa isang bahay pero hindi na maganda yung nakikita ng mga bata, dadalhin nila yun hanggang paglaki. And syempre domino effect po to. We will never know kung ano yung mga susunod na sitwasyon sa paglaki nila kapag nadala nila yung mga traumas na yun.
Hindi ako ano pabor sa divorce kasi lalong gugulo ang bansa pag may divorce. May, although merong mga iba na gustong divorce, pero para sa akin, ayoko ng divorce kasi ang naapektuhan niyan yung mga bata.
Sa kabila ng mga kontrobersya at pagtutol, nananatiling usapin kung paano ito tatanggapin ng publiko sa darating na panahon.
At ngayon mga ka-R S P, makakasama natin ngayong umaga ang Director General ng National Council for Solo Parents na si Mister Red De Guzman para pag-usapan ang kanilang posisyon sa pag-usad ng Absolute Divorce Bill. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Sir Red.
Yes.
Welcome back, sir.
Hello, magandang umaga at maraming salamat ulit sa pag-invite sa atin.
Mm-hmm.
Well, Sir Red, ano po ang inyong posisyon o ng National Council for Solo Parents patungkol po sa pagpasala ng pagpasa ng Absolute Divorce Bill sa House of uh, Representatives?
Mm-hmm.
Well, ano, we, we welcome yung uh, passage ng divorce bill, ano, and uh, actually, hindi naman ito yung first time. Noong twenty eighteen, if I'm not mistaken, ipinasa rin ng House of Representatives, pero uh, natulog sa Senado eh.
Mm-hmm.
So, ngayon, we're hopeful na ang ating mga senador, ano, would at least eh, naging uh, ika nga eh, uh, nakapag-adapt na sila, no, sa pagbabago ng mga panahon natin.
Mm.
Opo. Sir, kung sakaling makapasa itong ah, divorce bill na ito, no, at maging ah, absolute divorce law, ah, makakatulong po ba ito para magkaroon ng ah, legal, magandang legal at saka emotional support para doon sa ating mga solo parent?
Yes, definitely, ano, kasi uh, sa ngayon ang nakikita natin, ang pinakamataas na incidents, aside doon sa syempre namatayan ng asawa, no, ang isa sa pinakamataas is uh, yung uh, abandonment at saka yung uh, de facto separation.
Mhm. Mhm. Mhm.
So dito sa instances na ganito, uh, walang ano eh, walang legal na procedure, walang uh, ini-specify na support, basta naghiwalay na lang sila.
Mhm.
So ngayon, pag may divorce bill ka na dadaanan ng mag-asawa, naka ano doon eh, nabibigyan ng importansya ngayon, ano ba yung dapat suporta na ibibigay sa bata pag naghiwalay kayo, ano yung
Mhm.
Mhm.
responsibilidad ng bawat isa.
Yes.
So, hindi na lang basta-basta nagising ka tas wala ka ng asawa, <laughs> parang gano'n ang mangyayari dyan.
Mhm. Mhm. Of course, kapag solo parent, kailangan pa rin ng, ng ah, ah, financial support mula
Yes, oo.
Of course.
sa ah, tatay nila or sa nanay nila.
Oo.
Gayunpaman, ito ang question, sir, no? Pagdating sa usapin ng custodial and visitation rights, once na maging solo parent sila, paano po makakatulong eh, or epekto nitong Absolute Divorce Act para sa custodial at visitation rights?
Mm.
Well, sa ngayon, ano, as far as yung custodial is concerned, meron naman tayong family code, no, na
Mm.
Oo.
nag-specify seven years old and below, uh, nasa nanay, unless mapapatunayan natin unfit parent or unfit mother.
Mhm.
Ito ngayon, uh, isa ito sa mare-resolve, ano, yung uh, visitation.
Oo.
Kasi minsan ang nangyayari, sa sobrang traumatic ng paghihiwalay ng mga mag-asawa, itinatago yung bata.
Mm.
No?
Oo.
In fact, meron tayong isang solo parent, uh, dalawa ang anak niya. Napilitan siyang paghiwalayin yung bata kasi para lang hindi sila
Mm.
Mhm.
habulin, para lang makatakas siya doon sa asawa niya na sobrang toxic na nung relationship, no?
Mhm. Mhm.
So yung isang anak napilitang maiwan doon sa tatay, na isama niya yung mas bata, just, ano you know, just to have yung peace of mind and yung security na hindi aabot doon sa mga anak kung ano man toxic na nandun sa relationship nila eh. So uh, ngayon, kung may divorce bill ka, may divorce law ka, yung ganitong mga senaryo, no, ang batas na natin mismo, ang ating uh, judicial system na ang magsasabi, papaano ba ang visitation, may rights ba yan? Kasi minsan, uh, itinatago nga, no, ang nangyayari, ang ginagawa, uh, kagaya sa uh, Nueva Ecija, no, may incident dyan.
Mm.
Habang nasa school yung bata, pinuntahan ng tatay, tapos kinausap yung principal at inuwi yung anak niya.
Nung sinusundo na ng lola na guardian, wala na yung bata.
Mm.
So yung mga ganong instances, mababawasan at maiiwasan yan kung meron tayong divorce law.
Okay, so yung nabanggit nyo kanina, no, may magandang legal at saka emotional support itong bill. Sir, paano naman mababawasan nito yung social stigma laban doon sa mga solo parent?
Ah, magandang question yan. Ano? Kasi normally pag solo parent, may mga ano yan eh, may mga implications na medyo masama talaga ang tingin.
Mhm.
Ano? Ah, minsan kahit sa workplace, sinasabi, ah, solo parent yan, madali makuha, no? So, ah, ito, pag meron kang divorce law ngayon, it gives yung isang tao, no, a fresh start. Kasi ah, meron tayong ah, legal separation. It does not dissolve yung marriage. Meron tayong annulment, pero it should be based on the premise na yung kasal from the very start ay invalid.
Mm.
So, wala dito, ika nga, yung middle ground na dapat eh, kung ikaw ay talagang bigla nagbago yung ugali ng asawa mo or hindi mo alam ano na eh, yung, yung palang pinasok eh isang toxic or violent relationship, there should be an exit always ano para sa ating mga kababayan na pag kasi ang kasal naman, it's not based on the paper eh.
Mm.
It should be based on the emotions, it should be founded on love. So kahit siguro kahit isang daang pirasong papel yan, kung wala namang pagmamahal doon sa pagsasama, we should, we should not uh, feel na may sanctity.
Mhm. Mhm. Mhm.
No? So itong divorce law uh, gives yung uh, right, gives yung remedy para sa ating mga solo parents and other uh, countrymen na naghahanap na ng uh, exit sa kanilang mga relationships.
Mhm.
Mm.
Well, eh, tama nga si Sir Red, ano? Itong social stigma pagdating sa solo parent, even us na naranasan namin yan, lalo na sa mga Catholic school
Oo.
Yes.
na hindi nagpapasok kapag pag walang ah,
Mm.
Exactly.
marriage certificate yung, yung mga parents.
Yes, totoo. Oo.
Ano? So, ah, kayo po ba, ah, s- bukod dito sa divorce bill, ano, pag-usapan po natin itong National Council for Solo Parents, kamusta na po ang ah, estado nito ngayon?
Mm.
Well, right now, ano, um, isa yan sa mga focus natin, ano, kasi nga, nabanggit niya yung social uh, and uh, emotional uh, stigma, no? And uh, we are working with the Department of Social Welfare and Development. Tayo yung kanilang N G O partner doon sa kanilang program Solo, no? Kasi uh, ito yung programa ng D S W D kung saan ang ina-address ay yung psychosocial, ano, yung emotional, mental uh, well-being ng ating mga solo parents at ng kanilang mga anak. At ito ay isang welcome na development na ang D S W D hindi nilang puro financial, ano, ang kanilang naibibigay, meron na ring psychosocial and emotional na ngayon eh, isa sa mga
Mhm.
Mm.
pinakakailangan ng mga solo parents at kanilang mga anak.
Okay, yung mga solo parents na gustong malaman yung kanilang mga rights o yung kanilang mga benepisyo, paano makikipag-ugnayan po sa inyo, sir?
Mm, mm. Oo nga, sir.
Well, the easiest way would be from our ano, no, Facebook page. They can message us. Uh, active naman tayo sa social media. So sa ganon, uh, mabibigyan natin sila ng tamang impormasyon. At saka sa ngayon, nag-iikot naman tayo sa buong bansa. No? At uh, at tabayanan lang nila yung mga schedules na nakapost din naman sa ating uh, social media pages para maka-attend sila doon sa ating mga orientations and seminars.
Mhm. Mhm.
Alright, yan. Maraming salamat po sa inyong oras, Sir Red Guzman.
Thank you, Sir Red. Mhm.
Thank you also.
And more power.